Nag-ikot din ang iba pang senatorial candidates sa ikalawang araw ng pangangampanya para sa midterm elections. Ang ilan sa kanila nagsama-sama sa isang forum sa Maynila. Panoorin natin yan sa report ni Victoria Tulad.
Humarap sa mga estudyante ng University of the East sa Maynila ang ilang independent senatorial candidate para sa isang forum. Dumalo rito sina Teddy Casino ng Makabayan, JC De Los Reyes ng Ang Kapatiran, Christian Señeres at Baldomero Falcone ng Democratic Party of the Philippines at ang independent candidate na si Ricardo Penson. Dumalo rin si Brian Llamanzares para sa kanyang inang si Grace Poe. Bukod sa kani-kanilang mga plataporma, tinanong din sila kung paano raw matitigil ang karahasan laban sa mga taga-media. Bago sa UE, nag-ikot din si Casino sa ilang bahagi ng Maynila at nagpalagay pa ng abo sa Santo Niño de Tondo Parish Church. Si Brother Eddie Villanueva naman ng Bangon Pilipinas, hinarap ang ilang magsasaka, senior citizen at health worker sa bayan ng Guimba sa Nueva Ecija. Pero dahil masama ang kanyang pakiramdam, hindi na natuloy ang pag-iikot niya sa iba pang bayan ng probinsya. Wala namang aktibidad sina Lito David at Marwil Llasos ng Ang Kapatiran, Grego Belgica ng DPP, Samson Alcantara ng Social Justice Party at mga independent candidate na sina Edward Hagedorn at Ramon Montaño.
O hindi magdaan muli ng Republika ng Pilipinas.
Victoria Tulad, GMA News.
Una natin yung pakikinig.